Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang talagang palaging mananaig ang kabutihan ng laban sa kasamaan at talagang katotohanan lamang ang wawasak sa iyong mga kasinungalingan. Inapi-api, tinapak-tapakan at siniraan ninyo ang aming vice presidente. Pwes ngayon, matitikman ninyo ang batas ng isang api. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos nga di umano lumabas ang resulta ng ginawang eleksyon noong May twelve, twenty twenty-five kung saan ang majority sa mga pumirma at nasa likod ng pagpapa-impeach kay Vice President Sara Duterte ay hindi nanalo. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, maghanda-handa na kayo dahil lilipad na talaga ng tuluyan ang Agila ng Davao. Ito ang naging solusyon ng marami sa ating mga kababayan matapos nga maglabas ng official statement si Vice President Sara Duterte patungkol sa naging resulta ng eleksyon. Ayon pa sa kanyang official statement, mga kababayan, I acknowledge the results of the election and express my deep gratitude to all the supporters who stood with us throughout this journey. While the outcome was not what we had hoped for, our commitment to the people remains unwavering. We will continue to hold the government accountable, advocate for the issues that matter, and work tirelessly to serve as a strong and a constructive opposition. This is not the end, it's a renewed beginning, and we invite all citizens, regardless of background or past affiliation, to join us in building a powerful and principled opposition. Together, we can shape a future that is fair, inclusive, and just. Stand with us. Shukran. End quote. Sa naging official statement na ito ni Vice President Sara Duterte ay talaga namang nanindigan siya na gagawa siya ng makapangyarihang oposisyon na handang gawin ang tama para sa ikabubuti ng sambayanang Pilipino. Dahil nga dito ay marami sa ating mga kababayan nagsasabi na maghanda-handa na ang lahat mga nasa gobyerno ngayon na gumagawa ng ilegal at hindi tama dahil pagbabayaran na nila ang lahat ng kanilang nagawang pagkakasala sa sambayanang Pilipino. Ang nangyaring eleksyon ay isang patunay lamang na talagang pumapabor ang marami sa ating mga kababayan kay Vice President Sara Duterte. Kasi kung titignan natin ang resulta sa nasabing eleksyon, ay lahat ng mga taong naninira sa kanya ay talaga namang hindi na nanalo or hindi nanalo. Banat pa na marami sa ating mga kababayan ay hindi naman daw dito natatapos ang lahat. Kasi para sa kanila ay hindi naman daw sapat na matalo lang ang mga ito sa eleksyon, kundi dapat ay pagbayaran nila ang lahat ng kanilang nagawang kasalanan, hindi lamang kay Vice President Sara Duterte kundi sa sambayanang Pilipino.
Matapos nga lumabas ang balitang ito, ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. The netizens posted, condolence sa political career ni Stella Quimbo, fashion model style, samantalang madami ng Filipino ang nagugutom, walang trabahong maayos. Sa totoo lang, itong administrasyon na walang respeto sa Vice President, easy lang silang magkaso, paninira tapos kabaliktaran pala sa ginawa nila, kaya ang karma hindi natutulog. Wala naman talagang forever eh. Wala ngang ginagawang batas kundi binubutas ang batas. Bilog ang mundo, walang permanente, may karma pa. Anyways, milyon naman ang kinita niya sa Quadcom kaya okay lang sa kanila. Thank you Lord sa pag-alis nila. Congratulations sa winners. God bless sa mga goodbye mga nakasawang muka ng contempt. Imbes batas ang pairalin, personal away politika ng F P R R D at attack. Ang gaba di yun magsaba. Congratulations sa mga congressman na nag-graduate sa Kamara. Huwag kalimutan na kunin ang reward nyo kay Romualdez. Million or billion din yon. Thank you Lord, natalo ang mga God o godless people na mga N P A leaders. Susunod naman ang mga bangag at kawatan sa gobyerno, Senate at mga nasa P N P, A F P. Divine intervention is real. Amen. End quote.
Oh, may napakagandang uh, analysis ng News five uh, tungkol sa magiging dynamics sa twentieth uh, Senate. Ano? Nako, pinag-aralan na nila sino yung kakampi kay V P Sara sa kanyang impeachment, sino yung uh, magkukonvict sa kanya, sino yung alanganin, no? Parang swing votes. Ang ganda ng paliwanag nila. At sabi ni Professor Malou Tiquia, sa dami ng senador na tutulong para ma-acquit si V P Sara, baka hindi na matuloy ang impeachment. Kasi kakaunti ang mga senador na boboto sa conviction ni V P Sara. Sa bilang nila, lima lang eh. Lima lang. Yung lima, tinawag nila swing votes. Pwedeng conviction, pwedeng acquittal. Ang sigurado na acquittal, fourteen. Kaya dahil sa clarity, yung assurance na hindi na makukonvict si V P Sara, eh baka hindi na daw ituloy. Okay, so pakinggan natin ito. Napakagandang analysis ng News five everywhere. Ah, nandyan si Professor Malou Tiquia at ang U P Professor Doctor Reginald uh, Ugadan.
Malinaw na kung sino-sino mga posibleng maging bagong senador o yung nagbabalik na senador. Kabilang dyan ang dagdag na Tulfo, dagdag na Cayetano at posibleng dagdag na Villar o kapalit lang nung palabas na Villar. Himayin natin ang mga posibleng dynamic ng susunod na Senado bukod kay Miss Malu Tiquia. Kasama pa rin natin si Mama Malu, makakasama rin natin ngayon ang Director ng Center for Local and Regional Governance at Assistant Professor ng University of the Philippines National, National College of Public Administration and Governance, N C P A G, Doctor Reginald Ugatan. Good morning, sir.
Mm-hmm.
Good morning.
And thank you for staying with us. Ito po ang ating matrix.
Go ahead, sir.
Um, ang tanong kasi kung sino ang pupunta saan. Uh, again, we're talking about possibilities. In politics, nothing is ever set in stone. <laughs> So these are possibilities given maybe their political history, their, their uh, past alliances, their present alliances, and their potentially future alliances. Ito po yung ating tropa ng mga holdover senators. Ito yung mga mukhang pasok so far uh, with what, seventy plus percent of the vote in. Uh, so ito yung mga malamang uh, napapasok. Uh, eh, ang tanong kasi, anong magiging political ali- alignment sa Senado? Pero this is in the context, let's put it in the context of impeachment. Kasi it's the elephant in the room. Eh. Impeachment is going to come uh, whether, uh, it's part of the process.
At pagpasok nila, yun ang una nilang gagawin, di ba?
Mm.
Pag-resume ng June po nga eh.
So dito natin ilalagay yung inyong pananaw na malamang will be for conviction because this is under the administration.
Mm-hmm.
Uh, dito yung mga against conviction.
For acquittal.
This is the middle ground. Eh. Parang kung hindi tayo sigurado kung saan, maaaring dito ilagay, o maaaring magbagong isip, o maaaring namamangka sa dalawang ilog na hindi naman kakaiba sa politika.
Mm-hmm.
<laughs> Who do you want to start with? Yung mga holdovers o yung mga potential?
Simulan natin sa holdover senators.
O, sige.
Okay, ako muna. Siyempre si Senate President Chiz Escudero. Palagay ko sa, palagay ko
Put you to that
Yan.
sa admin.
Con- conviction.
Mm-hmm.
Tama? Oh.
Conviction si Escudero.
Si sa antay.
Yes, tama.
Sino, sino yan?
Dahil Maka-Sara Duterte, tama po ba?
Hindi, at saka may shared sila eh, yung sa tatay niya na na
Si Jinggoy. Jinggoy Estrada.
Ah,
Acquittal.
Ay, oo, si Erap.
okay.
si Alan sa anti-admin.
What about Cayetanos?
Sa antay.
Kay admin.
Okay. Alan Peter Cayetano, acquittal.
Okay. Sir, ako gumagawa.
Tatlo lang, tatlo lang kailangan para ma- <laughs>
<laughs> Walo, walo, walo.
Nine!
Nadag, hindi, nadagdag.
At least nine.
Doon sa anim.
Ah, oh,
Ah, oo, yeah, yeah,
Sa anim na
yes, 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 yes,
yeah.
papasok na mukhang uh, pro, ano, pro Duterte.
yes. Kaya nga, ang lalabas dyan, hmm, baka hindi matuloy ang impeachment na yan.
Yun.
Uh, ikaw na, ikaw na to. Sige.
Oh, da- dalawahin ko na kasi ito seatmates to eh.
Okay.
Saan natin nilalagay yan?
Doon.
Sa antay yan.
Ah, antay pa rin.
Yes.
Okay.
Mm-hmm.
Dahil ba natanggal si uh, Senate President Migz Zubiri sa
Yes.
Well, katropa ni Migsi ang kwan eh.
panahon na... Yes, tama.
J B Ejercito yan.
Ito, at saka si Villanueva.
Gatchalian.
Si Villanueva parang magsuswing for me eh. Hindi ko pa siya masyadong, yes.
Ako sa Oh.
Saan natin siya ilalagay?
What if we put him muna dito?
Ah,
Uh,
Dito muna.
sige.
Go ahead, sir.
para lang meron tayong flexibility.
Oh.
Saan si Joel ito?
Go ahead, sir. Yes.
Lagyan natin sa, sa swing. At least may flexibility lang tayo na pwedeng pumana dito, pwedeng pumana doon.
Yes.
Ito, dito.
Villanueva, swing.
Dito yan.
Clear. Yes, admin.
Kasi may sagutan tong dalawang tong uh, V P Sara at uh,
Oo, clear yan. Oo, diba?
Yan, si
Si Loren swing.
Senator Risa.
Risa Hontiveros, antay.
Traditionally, always swing.
Meaning, ano ibig mo sabihin dyan, Mama Lu?
Ay, ay, bahala na kayong mag...
Na mamangka. <laughs> Oh, eto malinaw to.
<laughs> Oh, iyan kita eh, talaga doon.
Malinaw ang Senator Robin Padilla na makasara.
Okay.
Tama ba?
Yes.
Yan.
Ito, dito.
Oh, paano yan?
Clear.
Sa admin.
Oo.
Sa admin.
Sino yon?
Ano?
Bakit?
Tulfo.
Kasi nanalo siya under the admin, tapos, ah, ah, ano yan, ah, para na silang pinagsasabong
Tulfo.
For the twenty twenty-eight.
V P, oo. At saka, kung may papasok na kapatid, gusto, sa tingin ko sila yung magkapatid na gusto magkahiwalay.
Mm-hmm. Magkahiwalay. Correct. Villars.
Yan, doon, siyempre.
Doon, of course. Siyempre naman, after the
Oh, Mark Villar.
Si Migs, dyan, sa anti-ad.
political ad. Dito din. Uy, nakakailan na tayo dito?
Dito na.
Oo nga.
Ang
Oo.
Oh, ito na.
dami, oh.
Diba?
Ilan na na. Oh, dito na tayo.
Oo.
Possible winners. Go ahead, sir.
So, yan.
Take it away.
Okay, sa incumbent senators, yung automatic papasok, pito ang tutulong kay Sara. J B Ejercito, Jinggoy, Alan Peter Cayetano, Gatchalian, Padilla, Villar, and Mark Villar and Zubiri. one, two, three, four, five, six, seven. Yun. <laughs> So, punta tayo sa mga incoming senators.
<laughs> Si Bong Go ba? Tatuloy ko ba ito?
Of course.
Hindi na.
Oh, Bong Go,
Oo, hindi, hindi yan kaduda-duda.
Siyempre, lagay mo na yan.
Okay.
Oh, may walo ka na.
Oo.
Si Bato,
Yan.
Bato,
eh, ano,
Ito.
Yung mga obvious na muna.
ilagay mo na yung ano, mga sure kung saan.
Si Marcoleta.
Si
Marcoleta.
Marcoleta,
Marcoleta, si Marcoleta to.
Imee.
Saka si Imee.
Si Imee.
Amy,
Si Camille.
Si Camille.
Camille,
Yan.
Teka muna, ilan na yan? one, three, six, nine, twelve na.
Oh.
<laughs> Tol,
Na, ah,
Okay.
Si Kiko baka magsuswing din muna yan.
Oo,
sino si?
Yes. Si Kiko.
si Kiko nasa swing.
Yes.
Ganon din ba si Bam?
oh, Kiko.
Ang nakikita ninyo?
Um, hmm.
Um, sa tingin ko si Bam, dahil na-endorse ng Iglesia, baka nandyan.
Aha. Saan sa dito?
Dito.
Talaga?
Saan tayo eh?
Oo.
Uh, that's going to be a, uh, that's going to be a surprise, huh?
Yeah. O, ilagay na natin kung ang consensus is swing.
<laughs>
Hindi ilagay natin kung ako lang ang nagbabasa dyan.
No, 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 no. <laughs> I'm just saying it's a surprise. Uh, I'm not...
Iyan, dito.
Yes.
Ilagay mo na yung mga alyansa sa admin kasi syempre may utang na
Oo.
Pero si Pia sa akin,
loob.
Si Pia, mag-aantay.
baka mag-aantay admin siya. Yes.
Mag-aantay.
Dito?
Yes.
Agree rin ako doon.
Si uh, dating Senate President Sotto ay sa admin?
Swing.
Ah, sa swing.
Sa swing. I agree.
Kasi yan, kung maging Senate President, through the help of the Vice President.
Oh, okay. What about Ping?
Ping.
Si Ping, kasi sinasabi niya, alam mo, huwag na tayong mag-impeachment.
Swing?
Uh, ayusin natin ang problema natin. Nakakakuha yan ng panahon sa oras natin. Ah, uh, hindi, pero yan naman at si Sotto, usually magkasama.
Swing or... Yes, block yan.
O ilagay na natin sa swing.
Oh, go ahead, sir.
Okay.
Oh, Lito Lapid.
Lito Lapid, admin for, yes.
Admin.
Yun. Yes.
So, ang klaro natin dito as far as far as you two are concerned, lima ang nasa admin.
Mm-mm.
Okay, so summarize ko, nilista ko. Ang mga senador na sure, boboto, conviction ni V P Sara, uh, lima lang. Escudero, Risa Hontiveros, Tulfo, Raffy Tulfo, Erwin Tulfo, and Lito Lapid. Lima, sigurado. Ang mga swing, o alanganin, pag ganyan-ganyan, pwedeng conviction, pwedeng hindi. Joel Villanueva, Loren Legarda, Tito Sotto, Ping Lacson, and Kiko Pangilinan. So, lima. O sabihin mo na lang na itong limang swing, pupunta lahat sa conviction, sa sampu lang sila.
Ang labing apat, sila yung pro-Sara. Boboto, acquittal ni V P Sara. So, J B Ejercito, Jinggoy, Cayetano Alan, Gatchalian, uh, Robin Padilla, Maya Villar, Mark Villar, Zubiri, Go, Bato, Marcoleta, Imee Marcos, uh, Camille Villar, Pia Cayetano, and Bam Aquino. Okay? So, ang galing. Agree ba kayo? I-comment ninyo. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong... Oh, ulitin ko yung sabi ni Professor Tiki, ano? Dahil sa dami ng senador na siguradong mag-acquit kay V P Sara, baka daw hindi na itutuloy ang impeachment. Ano sa tingin nyo? O kung matuloy man, edi okay lang, ituloy lang. Total, katorseng senador ang mag-acquit kay V P Sara. What's the problem? Gusto kong i-share sa inyo ang isang napakagandang post or uh, editorial article na sinulat ni Teo Moreno. Uh, title niya is Take Note, She Takes Note. Ibig sabihin si V P Sara, <laughs> ang ganda yung pinakita niyang picture. Oh. Yan o. Nagsusulat si V P Sara. Anong sinusulat niya yan? So, uh, according to Teo Moreno, sabi niya, the eagle does not only fly, it also takes note. Bakit siya nagte-take note? Ito, sabi niya, V P Sara not just holding the line, she's drawing the battlefield. Oh, parang general yan na nag, uh, <laughs> ano ng kanyang strategy. And then, sinabi niya, V P Sara, uh, positioning herself not just to survive, but to win. Dati, survival mode siya noon eh. Nung sinimula ng impeachment, kinidnap si P R R D, dinala sa Netherlands, yun, survival mode yun. Ngayon, okay, after itong eleksyon, dahil sa magandang resulta, yan na, attack. He's now on the offensive. He's now on the move to win. Okay, basahin ko ah, itong article ni Teo Moreno. Sabi niya, only one senatorial candidate from Lakas C M D, Erwin Tulfo, made it to the Magic twelve. None from the Partido Federal ng Pilipinas, President Bongbong Marcos Party, won a Senate seat. Ibig sabihin, walay asim si Pangulong Marcos Junior Dahil yung partido niya may tatlong pinatakbong senador, puros inidoro. Si Martin Romualdez naman, tatlo ang pinatakbo, isa lang ang nanalo. Si Erwin Tulfo lang, talo si Binay, talo si Bong Revilla.
In contrast, three candidates from the Nacionalista Party secured seats: Imee Marcos, Camille Villar, Pia Cayetano. Notably, two of them, Imee and Camille, were endorsed by V P Sara Duterte. Okay, bago yung endorsement ni V P Sara, alanganin na po si Imee Marcos at Camille Villar. Kaya lang after that endorsement, grabe, namayagpag, pumataas, o ngayon, secured na ang kanilang spot. Sabi ni Tio, this speaks volumes about V P Sara's influence and political calculation. Meanwhile, Bam Aquino, often mistaken as a Liberal Party bet, actually left Liberal Party in twenty twenty-four and became the chairman of Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino, a youth-centered party founded in twenty twenty by Cavite board member Kirby Salazar. K N P rose to prominence, prominence after supporting Leni Robredo, Kiko Pangilinan, Chel Diokno, and Teddy Baguilat in the twenty twenty-two election, but Bam is their first real electoral win. The only true L P candidate this twenty twenty-five was Kiko Pangilinan, which explained his strong showing, no vote splitting. Unlike in twenty twenty-two, the admi-, anti-administration votes were more strategically placed. Okay. At the top of the Senate race are two P D P Laban veterans, Bong Go with over twenty-six million votes, Bato de la Rosa with around twenty million votes. Rodante Marcoleta, currently ranked sixth, ran as an independent but was adopted by P D P Laban. Ping Lacson, also independent, entered the winning circle. From the Nationalist People's Coalition, N P C, we have Tito Sotto and Lito Lapid. Now, here's the clincher. No one from President Marcos' Partido Federal Party made it to the Senate, and only one from House Speaker Romualdez Party succeeded. Ito na. Summary. The administration bloc is shrinking and V P Sara is watching closely. Do you agree? Palubog na, wala nang asim si P B B M and Speaker Martin Romualdez. Yung iba, nanalo sina Ping Lacson, independent. Tito Sotto, Lito Lapid, National People's Coalition. Uh, Erwin Tulfo, dahil broadcaster na siya, dahil sa kanyang pangalan. Okay, why does this matter? Sabi ni Tio. Because V P Sara now has the space and leverage to build a stronger, broader coalition for twenty twenty-eight, both in the Senate and House. She's been here before. Okay, nagawa niya na ito. Ito. Remember twenty eighteen? When she formed Hugpong ng Pagbabago, she forged alliance with P D P Laban, Nacionalista, Lakas C M D, N P C, and others, forming a thirteen-member Senate slate. The result? Nine Out of thirteen Hugpong bets won in twenty nineteen. That's very outstanding. Talaga, yung otso diretso na inidoro lahat yung mga dilawan noon. Dahil halos lahat ng kandidato ni then Mayor Inday Sara nanalo noong twenty nineteen. At ngayon, gagawin ulit niya yan. Okay. V P Sara knows exactly when to strike, while others wasted their energy attacking her confidential fund and pushing for impeachment. She was watching, taking notes, <laughs> planning her next move. Strategist talaga itong si V P Sara. Yung bigla niyang pag-endorse kay Senator Imee, then later on kay Camille Villar, nabigla ako doon. But I saw her wisdom. Ayoko sanang iboto si Imee and Villar. Duterte lang ko. Kaya lang nung nakita ko yung insights o yung strategy ni V P Sara, sabi ko, yes, kailangan natin yan. The twenty twenty-five elections laid the foundation for twenty twenty-eight. Agree ba kayo? Yes. And here's the truth. V P Sara Duterte isn't just holding the line. She's drawing the battlefield. Yeah. Nagplaplano na. Attacking na ito. Offensive na siya. Come twenty twenty-eight, it won't be around, it won't be about traditional party levels anymore. It will be a battle of strategic alliances and authenticity. A clash between pretenders and those who've earned their ground. So nakita ko mag-alyado, uh, yan na, Nacionalista Party, P D P, and yung V P Sara, kung dalhin pa rin niya yung Hugpong, tatlo yan. Yan ang alliance, sino pa? Marami nang lalapit sa kanila. Ganyan naman ang kan eh. Uh, after this midterm election, nakikita nila sinong malakas, lalapit na yan. Uh, magre-resign na sila sa Partido Federal, Lakas C M D, magre-resign na yan. Pupunta na, magjo-join na sa partido o yung alliance ni V P Sara. I tell you, ganyan ang mangyari. And V P Sara, she's already positioning herself not just to survive, but to win. Tapos na yung kanyang survival phase. She has survived. Ngayon, go for the win na siya ngayon. The eagle does not only fly, it takes notes. <laughs> Kaya ayan, oh, ang galing ng pagkagawa. So salamat, Teo Moreno, sa iyong napakagandang insight. Pag-usapan natin ngayon ang kalagayan ng mga dating kasamahan ni P R R D sa P D P Laban. Kaya lang, kumabilang bakod sila, nagtraidor, iniwan nila si Tatay Digong. So ano ngayon?
Kumandidato. Oh. Wala, diretso inidoro. <laughs> Tatlo sila. Okay, ito. May post si Kipichu or si Krizette Laureta Chu. Ang ganda ng pagka, ano niya. Pinepersonal talaga ng Pinoy ang betrayals. Yung mag-traidor ka bitaw. Wala kang utang na loob. <laughs> Ang Pilipino, yan ang ating kultura, yung dapat marunong kang tumanaw ng utang na loob. Kaya kung hindi ka marunong tumanaw ng utang loob, hindi ka pagkakatiwalaan. Okay. Walang nanalo na senador na nagtraidor kay Duterte na dating alay niya na nag-jump ship to B B M. Dating P D P. Sino sila? Tolentino, Pacquiao, and Abalos. <laughs> Yan o, mayroong, yan. Nandyan si B B M, itinaas niyang kamay ni Pacquiao, Abalos, and Tolentino. Bumalimbing eh. All have been P D P Laban at some point in their careers. Manny was even P D P National Party Leader. Abalos was P D P Laban until twenty twenty-three. Tolentino was P D P Laban until twenty twenty-four. Excuse me. Ah. <coughs> Presidente pa nga ng P D P Laban si Tolentino eh. So, nung nakita nila siguro na wala na, parang laos na si Tatay Digong. Hmm. Umalis si Tolentino. Napunta sa <laughs> B B M. Oh, itong tatlong ito, sila yung kandidato ng par- Partido Federal ng Pilipinas ni P B B M. Kasi yung alyansa, apat na partido yan. Partido Federal ng Pilipinas, ang kandidato nila itong tatlong bumaliktad. Oh, talo sila lahat. Nacionalista Party, panalo lahat ang Nacionalista Party. Cayetano, Villar, and Imee Marcos. Although marunong si V P Sara, <laughs> in-endorse niya si Imee at Villar. Oh, anong nangyari? Nationalist People's Coalition, Lacson, Sotto, and Lito Lapid, panalo lahat. Lakas C M D, isa lang ang lumusot. Erwin Tulfo lang, talo si Binay, nan, uh, Abi Binay, talo si Bong Revilla. So dito lang muna tayo itong mga bumalimbing, nag-jump ship. Okay, tingnan natin itong mananalo. They all left P R D as soon as it was, it was inconvenient for them. Yang nanalo na hindi under kay Sara, hindi talaga pro Duterte to begin with. So, mas okay pa ito. Na kalaban, okay lang kalaban. Basta huwag kang mag-traidor. Sino sila? Tulfo. Oh, mga ano yan, binabanatan nilang mga Duterte. Sotto. Wala yan. Lacson. Aquino. Pangilinan. Uh, Lapid. Uh, kasama rin si Lapid. one, two, three, four, five, six. Yan. Anim.
What does this say, my fellow Filipinos, about how our country regards betrayal? Kulturang Pinoy kasi yan eh. Yung dapat marunong kang tumanaw ng utang na loob. Kasi kung hindi, ay sisisantihan ka ng kulturang Pilipino. Magbasa lang tayo sa mga comments, ano? Bernadette Gumpal, people are watching. Kaya mag-isip na sila sa impeachment ni V P Sara kung saan sila kakampi. Dahil hindi makalimot ang tao kahit magpabaha sila ng ayuda, political career nila ang nakasalalay. Correct. Itong election na ito is sobrang baha ang ayuda but hindi nag-work. Tingnan mo, isa lang ang nanalo sa line-up ng Lakas C M D ni Martin Romualdez. Di ba nangampanya pa si Martin Romualdez? Kinausap niya ang kanyang mga kongresista, meeting sila. Straight alyansa tayo. Ito yung pinaka-the best natin. Suportahan natin ang Pangulo. Pangulo. Kampanya siya. Pangulo, nangampanya rin siya. Let's vote for Alyansa for a brighter future. O, ano ngayon? Lima lang ang lumusot sa kanila. Minus ka Pia Cayetano pa. Dahil, ulitin ko, ang loyalty is nasa partido, hindi yung alyansa. Yung alyansa, temporary alliance lang itong midterm election. Ang loyalty ni Pia Cayetano is the Nacionalista Party ng mga Villar. Okay. Margaret Tagalog, merece. Hmm. Yan, Cha Bohol, sabi, grabe pa ang ads niyang Abalos and Tolentino. Yes, palagi kong nakikita, uh, tarpaulin, anywhere na magpunta ako. Grabe, Tolentino and Abalos. Ganon din, Manny Pacquiao, silang tatlo, gumastos ng grabe. Limpak-limpak. Ah, anong nangyari? Wala rin. Kaya wais na ngayon ang mga Pilipino. It, lalo na ito, age of social media. Uh, tignan nyo sa Cebu. Nagpunta pa ang Pangulo doon. Nagbenta pa uh, ng tig twenty pesos per kilong bigas. Uh, anong nangyari? Laking lamang ni Pam Baricuatro. Halos three hundred thousand votes. Kaya mag-iba na ang leadership sa Cebu. At ito, napakagandang pangyayari. Uh, nakikita ko na eh, twenty twenty-eight. Talagang V P Sara, president na. Kung ano ang nangyari sa U S noon. Grabe nilang persecution kay Donald Trump. Kaliwat kanan, kaso, assassination natin. Ano. Oh, voters ng Amerikano. Kung sino yung inaapi, doon sila. O, di. Return to power, Donald Trump. So ito rin, nakikita ko, the same thing will happen. Babalik ang mga Duterte sa Malacanang. Salamat sa mga uh, nagmamahal sa mga Duterte.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento ko sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.